Hello, mga kasari, good morning. I-share ko sa inyo yung ginagawa ko sa umaga. Alam niyo naman na hindi talaga ako nagigising ng maagang maaga at hindi po ako nag-opening kasi ako ay night person. So, nagigising ako ng alas 10. Minsan, pagising ko, wala na si Jack kasi kailangan niyang mag-asikaso ng business namin sa Shopee at Lazada. Mamimili siya sa Divisoria ng mga gamis, tapos uuwi siya sa San Mateo Rizal para mag-pack at saka mag-ayos ng deliveries namin. Pero meron po kaming katulong doon sa pagre-repack at pag-aasikaso ng mga gamis. And pagising ko, may pagkain na. Ako na lang mag-isa dyan kasi once na bumangon ako, iniiwan na ako agad ng pinsan ko para gumawa naman siya ng ice tubig. So sa ngayon, tatlo kami dyan na nagtitinda. Ako, si Jack, at yung pinsan ko. Pansamantala lang po yung pinsan ko dahil nag-a-apply siya sa abroad. So nasa akin siya. Tinutulungan din niya kami. Siya yung gumagawa ng ice tubig ngayon. At syempre, nagtitinda din at nag-aasikaso ng mga deliveries, lalo na yung mabibigat yan, mga soft drinks, alak. Siya yung nagbubuhat kasi hindi po ako makabuhat ng mabigat gawa ng, sa hindi po nakakaalam, may bakal yung kaliwang paa ko dahil naoperahan ako year 2014. So, ready na yung breakfast ko. Syempre, hindi mawawala ang coffee. Ayan. Tapos, una-una kong chine-check yung aking Messenger. Baka kasi may mga message sila ma'am at sir. <laughs> Meron kasi akong responsibilidad online. So, baka may ipapagawa sa akin. Ayan. Kailangan kong i-check yan. Tapos niyan ay kailangan kong mag-check ng aking mga deliveries online. Baka parating yung deliveries ko. And sa gabi naman kasi, kapag kaya na ng budget, nire-ready ko na yung kung magkano ang babayaran ko kinabukasan. So, para kung sakaling dumating ng maaga, ay andyan na yung pambayad. So, tinitignan ko kung may darating ba akong deliveries ngayon at kung ano yung walang mga soft drinks at alak, yun yung ite-text ko sa aking supplier. Minsan naman may pumupunta sa akin para kunin yung aking orders. Tapos, magche-check ng mga notifications at saka kung ano yung mga pinopost nyo na kailangan kong i-approve sa aking personal na community group, ang Sari-Saring Stories Buhay Tindera Tindero. So, mag-join po kayo dyan.
Ako ang isa sa admin, usually ako lang yung <laughs> madalas na mag-approve and yung kapatid ko yung nag-a-approve sa gustong sumali, yung magjo-join. So, ayan yung ginagawa ko and tinitignan ko din kung yung benta ko ba ng oras na yan, ng 10 AM ay sakto na. Kumbaga, meron din kasi akong average na dapat pag 10 AM, nakaganito na ako ng sales. So, kapag ka mababa sa quota ko <laughs> sa 10 AM, ayan, isipin ko, medyo matumal. So, kailangan kong bawiin. And basta kumpleto yung tulog ko, okay na ako dyan hanggang abutin ako ng madaling araw. Hanggat may tao, kaya kong mag-close ng hanggang 3 AM. Pero minsan, katulad ngayon, medyo umuulan-ulan siya sa gabi. Wala nang masyadong lumalabas. So, 12 midnight ay close na ako, pero hindi pa din nakakatulog kaagad dahil nasanay akong matulog na ng madaling araw. So, minsan sa mga nagtatanong ba't wala na ako masyadong vlog ay hindi na talaga ako masyadong nagba-vlog. <laughs> Parang nag-enjoy lang ako sa kaka-scroll and mag-post, <laughs> mag-post. Follow nyo ako sa aking Facebook, Shop with Yvonne. Ayan, doon po ako madalas at doon ako nagpo-post pagka sa gabi na. Ayan, so follow nyo lang ako and gusto ko mag-thank you po sa lahat ng mga loyal followers ko, sa lahat ng nakasubaybay sa akin. Baka sa sunod ay buhayin ko ulit ang aking YouTube channel, Yvonne lang ang malakas. Thank you!